Dahil pala magluluto ako ngayon ng aming ulam na pritong isda, napag-isip-isip ko pala na takot pala ako sa mantika, kaya ngayon kinuha ko na itong pangmalakasan kong outfit.
Mas
Maganda itong laging handa para hindi naman masaktan yung katawan ko.
Ko.
Sinuot ko na pala itong helmet at jacket na pangmalakasan kong outfit kapag nagluluto ako, kaya ngayon samahan niyo kong magluto nitong aming ulam. Let's go! Prito na pala ako dyan ng aming ulam.
Go!
Kung hindi nyo pala naitatanong, nag-aral pala ako ng cookery at home ikananay.
Ganay.
Ganito yung magandang gawin kapag piprito ka ng ulam, magsuot ka ng helmet para hindi matalsikan yung mukha mo ng mantika.
Ka.
Pumunta pala ako dito sa aming likod ng bahay para manguha nitong gulay na kung tawagin dito sa amin ay talbos ng kamote. Ito pala yung kinagandahan dito sa probinsya dahil lahat ng gulay ay libre basta masipag ka lang magtanim.
Kamote.
Totoo talaga yung kasabihan ano, na kapag may tanim ay may aanihin. Dami na nga pala dito yung talbos ng kamote dahil maulan na pala dito sa amin.
Anihin.
Kaya nakakaganang kumuha ng mga talbos na mga ito dahil sobrang popular.
Min.
Itong gulay pala na kung tawagin dito sa amin ay talbos na kamote ay nakakatulong pala ito sa mga taong mababa yung mga blood pressure.
Pula.
Kaya madalas talaga kaming maglagay nito sa aming ulam dahil napakasustansya talaga nito sa ating katawan.
Pressure. Kaya
Dinamihan ko na pala ang pagkuha nito para madami naman ang mailagay ko sa aming ulam. Masarap pala itong ilagay sa sinabawan na isda.
ulam.
Naalala ko pa nga noon na kapag wala kaming ulam ay nangunguha lang kami nitong talbos kung tawagin dito sa amin. Tapos pinapakuluan namin ito sa nilalagay namin sa suka na may sibuyas at kamatis. Grabe, pag ganito talaga yung ulam namin noon ay tuwang-tuwa talaga ako dahil nakakadami talaga ako ng kanin.
Dis.
Mga bata pa lang kami ay hilig na hilig talaga ng tatay namin ang pagtatanim nitong talbos ng kamote.
Kanin.
Bukod kasi sa nakakain na yung talbos ay meron pa itong laman at yun naman yung binubungkal namin para naman namin kainin. Dami na pala itong nakuha ko kaya nagpapasyan ko nang umuwi na.
Kainin. Na.
Napag-isipan ko pala itong pritong isda ay lagyan ko ng sabaw para naman masarap yung aming kain. Naglagay na pala ako nito ang mantika, sibuyas at hinalo-halo ko na pala ito para hindi naman masunog.
Nagkain.
Alala lang po, ako po hindi eksperto sa pagluluto kaya kanya-kanya po tayo ng kaalaman sa pagluluto.
Sunog.
Dito na pala ako nagluto sa labas ng aming bahay dahil naubusan kami ng laman ng gasol.
Luto.
Lagyan ko na pala yan ng tubig para naman mapakuluan ko para mailagay ko na yung mga prinito kong isda at mga gulay.
Sul. At gulay.
Linagyan ko na pala ito ng takip para naman madaling magkulo at ngayon pala ay hinugasan ko na itong kinuha ko na gulay dito sa likod ng aming bahay para naman malinisan siya ng mabuti.
Dalawang
Beses ko pala itong hinugasan para malinis talaga siya kapag linagay ko na sa aming ulam. Ganda na talaga dito sa amin, bukod kasi sa libre na yung gulay ay libre pa yung tubig.
Ulam.
Masawa ka talaga sa kagamit ng tubig dahil napakadami talaga.
Dahil
Kumulo na pala ay linagay ko na itong mga gulay ng talbos ng kamote para naman makakain na kami dahil napakagutom na talaga. Ngayon pala ay tapos na itong linuto kong ulam kaya ngayon ay kakain na tayo mga mare, kaya samahan niyo kong kumain mga mare.
ga. Kain.
Kain tayo mga mare, ang sarap-sarap talaga kapag ganito talaga yung ulam mo tapos sinabayan pa talaga na ang yung panahon ay napakalamig talaga.
Talaga.
Pasensyahan nyo na pala yung mukha ko dyan dahil sobrang gutom ko na talaga dahil madami talagang trabaho ngayong araw. Kung napanood mo pala itong aking video ay pakicomment naman po kung taga saan ka.
Raw.
Maraming salamat po sa panonood. God bless!